Pag nagpalit daw sila ng domino switch, eh hindi na nagsasabay yung high at low. Kasi okay mga boss, today pag-usapan naman natin is headlight ng Aerox. Okay, so sa mga Yamaha, almost same lang din naman yung headlight system like Aerox and NMAX. Ngayon pag-usapan natin paano gumagana yung switching nito. Kasi mayroong mga nagtatanong sa akin like pag nagpalit daw sila ng domino switch, eh hindi na nagsasabay yung high at low. Kasi di ba sa stock, for example, yan, on natin. Yan, so always on. Yan, naka-low siya. Tapos pag nag-high ka, sasabay. Okay. Ngayon, minsan, pag nagpalit kayo ng domino switch, tapos nilagyan nyo ng off, eh nawawala ng, hindi na nagsasabay yung high at low. So ano ba yung reason behind that? Okay, explain ko muna ano yung stock na wiring ng headlight switch ng Aerox. As you can see, meron tayong tatlong wire. Yung green, yellow, at saka yellow with black stripe. Okay. Yung green is for the low, yung yellow is for the high, and yung yellow with black stripe is for the ground. Okay? Ganito siya gumagana. Drawing natin yung diagram, no? Para lang may idea kayo. Kasi minsan, sa simpleng headlight, minsan nagkakaroon pa ng errors yung mga nagwa-wiring. Okay. For example, ito yung headlight. Yan. Palabas, meron tayong tatlong wire. Ayan. So, meron tayo yung yellow. Okay, which is for the high. Okay. Tapos, green, which is for the low. At yung yellow with black stripe is for the ground naman. Okay. Ngayon, ang nangyayari ganito. Pag on nyo ng susian, itong green or sa low is meron na kaagad siyang supply which is coming from the ACC line. Okay. Yung yellow with black stripe which is for the ground. Okay, hindi talaga siya direct na nakatap sa ground. Ito, yung ground supply pero galing yan sa ECU. Yan. Galing yan sa ECU, negative yung pumapasok dyan. Ngayon, yung high naman, yan. So, yung high na linya, yan is galing naman sa switch. Okay, galing yan sa high High-low switch. Sorry sa sulat ko. Ayan, high-low switch. Okay, ito yan. Galing yan dito. Kung makita nyo, yellow wire yan. Ito. Tapos galing siya dito. Ayan. So, yung high-low switch naman, okay, para ma-demonstrate natin, ganito siya. Ayan. So, yung high-low switch, ang source niyan is ACC na. Ibig sabihin ganito, kapag patay yung makina, hindi umaandar, halimbawa nag-on ka lang ng susian, ayan, yung may supply pa lang is yung ACC, or itong sa low, sorry. Yung low yung may supply. Ngayon, kapag pinaandar nyo yung makina, magkakaroon ng supply yung negative galing sa ECU. Kaya nangyayari, di ba, pag binababa mo yung side stand mo, namamatay yung headlight. Like for example dito sa Aerox. So, ibig sabihin, nakakat yung supply from the ECU. Okay? Kaya wala tayong headlight. Hindi gagana kahit mag-high and low ka dyan. Ngayon, kung umandar na yung makina, meron ka ng supply galing sa ACC, which is for the low. Tapos yung sa yellow with black stripe naman, which is coming from the ground, which is the ground supply, manggagaling siya dito sa ECU. So, kaya pag on ng makina, umiilaw na yung headlight. Okay? Kaya kasi nga always headlight on yung design niya. Pag patay yung makina, mawala ng supply tong ground galing sa ECU para mamatay yung headlight at mabawasan yung konsumo. Kasi nga hindi naman siya nag-charge kasi hindi gumagana yung, hindi umaandar yung motor. Okay, yan yung supply naman ni, I mean, yan yung design ni Yamaha. Drawing tayo ng separate para makita nyo. Sorry, dito na lang, dito na lang. Ayan. So halimbawa, nagkabit kayo ng domino switch, no? Tatlong wire pa rin, papasok sa headlight. Okay. Yung yellow with black stripe is for the ECU. Okay, ito yan. Okay, ito naman, pag nagkabit na kayo ng domino switch, manggagaling na sa mismong domino switch para meron ng off yung headlight. Kaso ang problema, yun nga, yung high at low nyo, yung yellow wire at saka yung green wire. Okay, ang nangyari dyan, kapag halimbawa, ang inon mo yung high, high lang yung may supply. Pag inon mo yung low, low lang yung may supply, hindi sila nagsasabay. So para magsabayan, lagyan mo lang ng diode. Yung supply is from the high papunta sa low. Okay? Lalagay ka dyan ng diode. Ganyan lang. So yung positioning ng diode is halimbawa, ito yung linya ng yellow, ito naman yung green. Okay? Okay, okay lang, sige lang. Yan. So, mangyari, kung may diode ka dyan, ganyan yung supply ng diode.
Para pag nag-low ka, hindi masusuplayan yung high. Pero pag nag-high ka, masusupply niya yung low. So magsasabay silang dalawa. Okay? Kaya pag magda-diagnose kayo guys ng headlight ng Aerox, ito naman additional tip kasi ito binuksan natin ngayon kasi nawawalan siya ng high ng headlight. Though all stock pa naman, ang nangyari lang po is nagkaroon ng corrosion sa kanyang socket. So dun sa socket mismo ng high. So ngayon, inayos ko na. Okay naman na yan. So working na yung kanyang high at low beam. Yan. So yun yung sinasabi ko, di ba? Halimbawa, yung supply kasi ng headlight ng Aerox is ground. So mangyayari dyan, okay? So mangyayari dyan, kapag halimbawa, di ba naka-on siya ganyan, naka-on yung high at low. Pag binaba mo to, yan. Since yung ECU ang nagsusupply ng ground, namamatay yung headlight. Pag tinaas mo ulit to, pinandar mo yung makina, masusuplayan na ng ground yung headlight, kaya iilaw na siya. Ayan. Okay? So yun lang, short vlog lang for today. Medyo busy po kami ngayon dito sa shop. God bless po sa inyong lahat. Ride safe po. At salamat po sa lahat ng followers natin. Ingat po kayo sa may mga rides dyan, Christmas rides. Lalo malayo pa yung biyahe. God bless po, ride safe and peace.